Naging biro na para sa karamihan ang hanapin si Pastor Apollo Quiboloy upang makamit ang instant yaman. Paano ba naman kasi ay instant sampung milyon ang nakalaan para sa sinumang makapagtuturo ng kanyang pinaglalagyan? Ngunit bakit nga ba kahit sa laki ng pabuya na nakapatong sa ulo ni Quiboloy ay hindi pa rin mahuli-huli? Gaano nga ba siya kagaling magtago? Gaano nga ba katibay ang kanyang koneksyon? Gaano nga ba siya kamakapangyarihan? At gaano nga ba siya kayaman? Yan ang sabay-sabay natin ngayong malalaman. Si Pastor Apollo Carreon Quiboloy ay tinuturing na isa sa pinakamaimpluwensyang tao sa bansa dahil sa kanyang itinatag na simbahan na Kingdom of Jesus Christ o K O J C. Isa itong Restorationist Church na nakabase sa Pilipinas. Itinatag niya ito noong taong nineteen eighty-five at pinakilala ang kanyang sarili bilang Appointed Son of God at Owner of the Universe. Dahil na rin sa kanyang kakayahang mamuno, ay marami siyang naengganyong mga mananampalataya. Maliban sa simbahang naitayo, ay nagmamay-ari rin itong si Quiboloy ng isang broadcasting network na pinangalan ng Sonshine Media Network International o S M N I na naging daan rin niya upang mas palawakin ang kanyang impluwensya, hindi lamang sa relihiyon, kundi maging rin tungkol sa politika at iba pang issue sa lipunan. Mas umugong rin ang kanyang pangalan dahil sa kanyang naging malapit na relasyon sa dating Pangulo ng bansa na si Rodrigo Duterte. Samantala, kung babalikan ang pinagmulan ng isang Apollo Quiboloy, ay isinalang pala ito noong April twenty-five, nineteen fifty sa Davao City ng kanyang mga kapampangan na mga magulang na sina Jose Quiboloy Turla at Maria Carreon Y. Quinto. Siya ang pinakabunso sa kanilang siyam na magkakapatid. Ang kanyang mga magulang ay kapwa katutubo sa Lubao bago ito lumikas matapos ang Second World War upang humanap ng mas magandang oportunidad at hanap buhay. Ang kanyang ama isang-isang Protestante at mayembro noon ng Christian and Missionary Alliance bago ito lumipat sa Oneness Pentecostal. Kasama ang apat nitong mga anak. Ang kanyang pamilya ay nakilala noon sa kanilang lugar bilang mga pastor leaders sa United Pentecostal Church of the Philippines. Nang maging labing apat na taong gulang si Apollo Quiboloy, ay nagsimula na umano siyang magkaroon ng spiritual visions. Ayon umano sa kanya, nagkaroon siya ng pangitain na nakita umano niya ang Panginoon at ang mundo ang sinunog. Ayon sa kanya, ay ang araw ay sasakupin ng dilim at ang buwan ay magiging kulay dugo bago bumalik ang Diyos. If ye shall seek me, ye shall find in my way, ayon sa kanya at sinabing ito umano ang second coming of Jesus.
Bagamat mayroong mga naging ganitong pahayag si Quiboloy, ay hindi niya nakita noon ang sarili na maging isang preacher dahil pangarap niya noon na maging isang nautical engineer at piloto. Ngunit dahil sa natanggap na libreng edukasyon sa Bible College, kasama ang libreng tirahan at pagkain, ay nagpatuloy siya sa kanyang pag-aaral ng theology sa United Pentecostal Bible Institution at nagtapos noong nineteen seventy-two. Nagpatuloy siya bilang isang preacher sa U P C P nang makatapos sa kanyang pag-aaral. Noong nineteen seventy-three ay napili siya ng U P C P na irepresenta ang kanilang simbahan sa International Youth Corps World Conference sa Seoul, South Korea. Samantala, dahil sa naging hindi pagkakaintindihan sa kasamahang preacher, ay naitiwalag si Quiboloy sa U P C P. Muli siyang nagbalik taong nineteen eighty at muling sinubukang ibalik ang kanyang reputasyon bilang pastor, ngunit siya inimbestigahan dahil sa mga pagtuturo ng mga hindi naayong kaugalian at galit sa kanyang mga kapwa-pastor. Noong September one, nineteen eighty-five, bago pa man ang itinakdang meeting ng U P C P's District Board, ay nilisan ni Quiboloy ang kanyang simbahan sa Agdao Church kasama ang iilan niyang mga tagasunod at nagtayo ng bagong denominasyon at ito ang Kingdom of Jesus Christ, the name above every name. Itinalaga niya ang sarili bilang leader at executive pastor. Nagsimula siyang mangaral sa slum area ng Agdao na mayroon lamang labinlimang miyembro at nakatanggap ng mga pagtuligsa dahil sa kanyang pagpapakilala bilang Appointed Son of God. Ngunit sa kabila nito ay patuloy na nadadagdagan ang mga tagasunod ng pastor at naniniwala sa kanyang mga turo. Ayon sa kanila, sa kasalukuyan ay mayroon ng apat na milyong tagasunod si Quiboloy dito sa bansa at dalawang milyon naman ang nagmumula sa ibang bansa. Dahil nga sa impluwensyang mas napalawak ng pastor ay nagkaroon na siya ng mga divinity claims tulad na lamang ng pagpapahinto umano niya sa twenty nineteen Cotabato earthquake. Ayon din sa kanya noong kasagsagan ng pandemya na ang Omicron variant ay dahil umano sa kanyang prosecution sa U S at mga negatibong komento sa kanya ng publiko at matitigil lang umano ito kung siya ay palalayain na mula sa mga reklamong ipinataw sa kanya. Samantala, ginamit rin umano ng pastor ang kanyang liderato sa kanyang simbahan upang diktahan at perahan ang kanyang mga miyembro. Sapilitan umano silang kinokolekta na pera at kung sakaling wala silang maibigay o hindi maabot ang kwota at napipilitan ang mga miyembro na magbenta ng mga ari-arian o di naman kaya ay umutang, mabigay lamang ang kanilang sinumpaang halaga sa kanilang simbahan.
Kaya naman marami umanong miyembro ang nalubog sa utang at naghirap. Samantalang ang kanilang kinikilalang pinuno ay patuloy ang pagyaman. Kaya naman, isa itong si Pastor Apollo Quiboloy sa mga pinakamayamang pastor ng bansa na mayroong mahigit kumulang one hundred million na net worth. Makikita ang kanyang karangyaan sa kanyang mga ari-arian tulad na lamang ng isang prestihiyosong paaralan na kanyang pag-aari na Jose Maria College. Pag-aari din niya ang Swarasog Media Corporation na siyang may-ari ng S M N I franchise. Mayroon din umano itong mga magagarbong mansyon sa Canada na umaabot sa three hundred thirty-eight million pesos ang halaga. Pag-aari niya ang rin ang The Garden of Eden Restored na matatagpuan sa Tamayong, Davao City, kung saan makikita dito ang magagarang mansyon at malawak na hardin na dati ay binuksan para sa sino mang nais mamasyal sa lugar, ngunit ngayon ay nakasarado na ito sa publiko. Magpasa hanggang ngayon ay patuloy pa ring iniimbestigahan kung gaano nga ba talaga kalaki ang kabuuang yaman ng pastor. Samantala, sa ngayon nga ay patuloy pa ring hinaharap ng pastor ang iilang mga reklamo. Napapabilang siya sa Federal Bureau of Investigation's Wanted List dahil sa iilang mga krimeng kinasangkutan nito tulad ng sex, human trafficking, marriage fraud, coercion, money laundering, cash smuggling, at iba pang mga reklamo. Matapos naman tanggihan ang mga pang-uungkat ng pamahalaan ng Pilipinas sa kanyang mga kaso, inilabas ang isang arrest warrant ng Senate of the Philippines noong March nineteen, twenty twenty-four kasabay ang sampung milyong pabuya sa sinumang makapagtuturo ng kinaroroonan ng pastor. Maliban dito ay marami na ring mga kontrobersya na kinasangkutan ng pastor kabilang na ang pagturo sa kanya ng grupong New People's Army na nasa likod umano ng nangyaring massacre sa Klata Bagobo leader na si Datu Domingo Diarog at pamilya niyo noong April twenty-two, two thousand eight na tumanggi umanong ipagbili ang kanilang dalawang ektaryang lupa sa halagang fifty million pesos. Ang lupaing ito ay nasa seven hundred hectares ancestral domain na inaangkin ng Bagobo people sa Tugbok, Davao City na ginawang Prayer Mountain ni Quiboloy sa Tamayong, Davao City. Naging sunod-sunod rin ang mga pagpapatunay ng kanyang mga dating miyembro tungkol sa sapilitang fundraising activities. Ang iilan rin daw umano sa mga ito na hindi nakakasunod sa pagbibigay ng hinihinging halaga ay napaparusan at nakakaranas ng physical abuse mula sa pastor at mula sa mga church administrators. Lumabas rin ang usapin tungkol sa kanyang mga night duty and pastorals.
Ayon sa mga reklamo ay pinipilit umano ang mga kababaihan sa night duties, kung saan sila ang nakakaranas ng sexual abuse mula kay Quiboloy. Ginagamit din umano ng pastor ang mga church donations upang tustusan ang kanyang magarbong pamumuhay. Samantala, noong June twenty-one, twenty twenty-three naman ang mga video sharing platform YouTube ay tinerminate ang channel ni Quiboloy dahil sa mga paglabag nito sa community guidelines. Sumunod din dito ang pagban sa ilan pang accounts na konektado sa pastor kabilang na ang S M N I News at Kingdom of Jesus Christ channels na itinigil din noong July seven, twenty twenty-three. Maging ang China-based video sharing service na TikTok ay naban din ang account ni Pastor Quiboloy at noong August seventeen, twenty twenty-three ay naban din ang account nito sa Facebook at Instagram na pag-aari ng Meta dahil sa mga natanggap na reklamo mula sa hindi kilalang source. Sa ngayon ay patuloy pa rin na pinaghahanap si Pastor Apollo Quiboloy. Ngunit sa kabila ng daming mga tumutugis sa kanyang ay tila patuloy pa rin niyang napapatunayan ang kanyang kakayahan na kalabanin ng batas. Marahil nga kaya ito sa kanyang angking kayamanan o may iilan talagang mga malalakas na personalidad ang patuloy din na pumuprotekta sa kanya. Hanggang kailan kaya niya kayang pagtaguan ang bansa? Hanggang kailan kaya siya kayang protektahan ng kanyang kayamanan at koneksyon? Ikaw kaalam, sa tingin mo, saan kaya nagtatago itong si Pastor Apollo Quiboloy? Ano kaya ang dahilan kung bakit kahit sa laki ng pabuya na nakaabang ay wala pa ring nagtatagumpay na nakakapagturo sa kinalalagyan niya? At kung sakaling ang nagpoprotekta sa kanya ay ang kanyang mga tagasunod sa kanyang simbahan, paano kaya niya napapanatili ang tiwala sa kanya ng mga ito na hindi siya nito magawang talikuran sa kabila ng mga kontrobersyang kanyang kinasasangkutan? At sa kabilang banda naman ay totoo nga kaya ang mga kasong kanyang kinakaharap? Ginawa niya kaya ang mga pang-aabusong ito sa kanyang mga tagasunod? Ikaw nang bahalang humusga kaalam. Ikomento lamang sa iba ang inyong opinyon sa usapin natin ngayon. Muli po ay maraming salamat sa inyong panonood.